What's up guys, it's me again, Coach Remz.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action.
So, update ko lang kayo, ano, meron tayong good news. Good news natin, medyo marami-rami na tayong naipundar na gamit, no? Tulad nitong half rack, tapos yung mga attachment na pang back, yan. Ayan yung good news natin. No? Pero yung bad news natin, no? Hindi pa tayo nakapagsimula, nanakawan na agad tayo. Kaninang umaga, napansin ko na mayroong mga tapak ng tsinelas. Eh, kahapon kasi, ito makita nagpipintura pa ako. Ito yung pininturahan ko, yung signage dito, sa labas sa may baba, yan, initim. Ito yung signage natin. Hindi masyadong kita, pero yung pininturahan ko kasi yung signage, yung di-display natin sa labas pag mag-ooperate na tayo. Ngayon, habang ginagawa kasi yun kahapon, ginagawa namin kahapon, di naman kami nagpasok ng tsinelas dito sa gym. Yung mga mattings, di ba? As in malinis, puro nakapaa lang kami. Kung may bakas man, baka paa, pero hindi tsinelas. So nakita ko siya kanina umaga. Ngayon, ino-observe ko, parang wala naman. Tapos nung hapon, kasi may gagawin na ako, pipinturahan ko na yung signage. Napansin ko yung ibang plate, nakaangat yung box, parang sinubukan siguro silipin, ganun. Tapos nakita ko na lang, nanakaw na yung dalawang plate. Yung malaki, dalawa yan. Dalawa yan nandyan. Tapos, yun. Wala eh, ganun talaga buhay. Meron talagang mga hindi patas lumaban, ganun. Hindi pa tayo nakakapagsimula. May dilubyo na agad, di ba? Na masamang elemento, ganun. Eh, mahirap din kasi sa batas natin minsan. Nilooban ka na, kailangan parang alagaan mo pa yung nanloob sa'yo, di ba? Pinasok na yung bahay mo, kailangan alagaan mo pa yata yung pumasok sa bahay mo. Parang ganun eh. Yung batas eh, di ba? Ewan ko kasi ang dami naman nagko-content ng mga abogado niyan tungkol dyan eh. Kailangan may patalim muna, kailangan may ganito muna, kailangan may ganito muna. So kung may armas ka man, bawal mong gamitin, di ba? Kasi bakit? Kakasuhan ka pa rin. Bahay mo na, sa'yong pag-aari na, Kinasuhan ka pa. Diba? Kaya sana yung maakyat, yung mga ano na lang, mga matataas sa tao, yung mga may posisyon, di ba? Kasi ba, eh, kasi kaya malakas loob nila kasi hindi sila kaya dahil puno sila ng bodyguard, eh, di ba? So malalakas sa loob ng mga magnanakaw kasi kami maliliit yung mga pupuntiryahin, ganun, di ba? Pero kung matataas, hindi nila kayang puntiryahin yun. Sa bodyguard pa lang, wala na silang, <laughs> di ba? Sin wala na. So, yun lang naman, in-update ko lang kayo for good news and bad news na nangyayari, di ba? Siyempre, kahit madaling araw na ako natutulog, ang alauna, nasa lisihan pa rin tayo. Wala, ganun talaga eh. Kailangan yata magpasalamat pa ako. Thank you, yun lang yung kinuha mo ha. No? <laughs> Hindi yung mga bagong plates yung kinuha. Yan yung mga bago. Pero yung luma, luma na. Magagamit pa rin yun kasi ginagamit ko yung pang calf raise natin. Standing calf raise, no? Tapos, wala. Sayang lang din kasi, di ba? Magkano na rin yun? Almost 1,000 plus din. Yun lang naman. Update ko lang kayo. Eto, marami na tayong ayusin pa ako mga gamit. This time, doble ingat tayo kasi wala, siguro kailangan ko matulog ng mga 5 a.m., ganun. Parang call center na gym. <laughs> Para lang magbabantayan tong gym, no? And yun lang naman. Update ko lang kayo, tapos ayusin ko na to. Isipan ko sa ko ilalagay din. Yun lang. Peace!